Good morning guys, nandito tayo ngayon sa area ng aking ginujutihan dito sa Bitoon Beach, oh. Ayan, oh. Yan. Bitoon Beach Resort Corporation. Ngayon guys, mag-iikot tayo dito ngayon sa aking area, dito sa ginujutihan ko, para makita nyo yung area ng Bitoon Beach. Tara, pasok tayo guys. Samahan nyo ako hanggang dun sa dulo. Dito yung entrance ng Bitoon guys. Ito yung gate, oh. Yan. Oh, maputik.
Oh no!
Ito yung aming guardhouse. Yan.
Hey!
Ito yung opisina namin, oh. Yan. <laughs> Diyan ako natutulog guys, oh. Oh, di ba? Ano pa yung unan at saka yung ano, tiras, oh.
Gago!
Tayo sa may fountain. Dito yung exit guys, tapos dito naman yung entrance. Pupunta tayo dun sa may fountain. Pagpasok nyo pa lang dun sa gate, ito na yung bubungad sa'yo guys, oh. Yung fountain. Kaso lang hindi natin pwede paandarin ngayon kasi mababa oh, kunti lang yung tubig at saka malabo. Ayan, oh. Malabo yung tubig. Doon tayo sa may gilid ng ano, baybay. Ito yung pinakamagandang cottage dito sa lahat guys, oh. Yan. Maraming nagpapapicture dyan. Pwedeng upahan yan pero ano lang, araw ng Lunes hanggang Biyernes lang. Kasi pag Linggo, Sabado, yung may-ari na ang, nag, ang gumagamit dyan.
Paano masabi?
Yan, ah. Tingnan nyo ng maayos. Yan guys, oh. Yan yung bahay ng may-ari. Yung bahay ni Ma'am Sel. Ito yung cottage nila. Oh, di ba? Ang ganda. Umagang umaga pala ngayon guys, oh. Ang liwanag ng sikat ng araw.
Oh my God! Wow!
Medyo madumi yung ano ngayon guys, yung gilid ng dagat. Kasi malaki yung tubig kagabi, yung mga basura naiwan dito sa baybay.
Damn!
Ito yung bangka na ginagamit ng mga empleyado pag naghuhuli sila ng isda. Ano, bilambat yan.
Yung tinatawag nilang ano, sarap. Sa iba naman ang tawag dyan, ano, baling. Baling yung tawag sa kanila.
Paano masabi?
Papatayin muna natin yung ilaw ng cottage. Hindi pa nalinisan guys, oh. May mga basura pa yung cottage. Patayin muna natin. Ito yung building. two oh one. Ayan, one oh one hanggang one oh six. Sa taas naman, two oh one hanggang two oh six. Hindi lang tayo pwede lumapit yan kasi may mga participant na natutulog. Yung mga taga-D P dyan. May seminar kasi sila ngayon.
Huwag mong subukan.
May mga apat na room yun guys.
Masisira ang buhay mo.
Hi ma'am, good morning. Dito tayo sa gilid ng baybay. Bawal dito mag bonfire.
Bawal yan! Bawal yan!
May naliligo guys, oh. Sir, good morning. Hi sir. <laughs> Ito guys ang mga duplex. Ayan. Ordinary room yan. Electric fan lang. Mula yan, ano, duplex one hanggang duplex eight.
Sana all.
Ayan po yung duplex one. Oh. Ito yung restaurant guys. Ayan. May mga nagsiseminar ngayon dito. Eh, good morning. Ikot-ikot tayo <laughs> kita. Sir, nag-i-exercise sir. Oh. Good morning po. Dito guys, area nito. Dito yung maraming cottage. Ayan, oh.
Sana all.
At bawat cottage dito may price na nakalagay. Ayan. Ito yung pinakamalaking cottage dito. Cottage number eight.
Sa mga customer po na gustong maglaro, meron din po dito ng ano, basketball court. Ayan o. Yan. Full court po yan. Ayan o. Diba? At saka yun yung mga bagong building guys. So, yan. Hindi lang tayo pwedeng lumapit dyan kasi may mga natutulog pa na mga teacher.
Huwag mong subukan.
Kasi may
Masisira ang buhay mo.
yan, malawak yan. Hanggang dun sa dulo. Ayan guys, oh. Tingnan yung building. Yan ang V I P. V I P one hanggang V I P eight. Ah, bali walong room yan. Walo. Paganda guys, oh. Ito naman yung ito naman yung ano, pili at saka ipil-ipil. Yun. Bakhaw at saka marok-barok. Kinagandahan dito guys sa V I P. Beach view pa yan, beach view. At saka doon sa likod, sa likod niyan, may ano pa po yan, may terrace pa yan doon sa likod.
Sana all.
Hindi lang tayong pwedeng pumunta dyan kasi may mga nakatira. May mga natutulog pala, may mga natutulog. Morning, ma'am. Ito na guys ang ano dulo. Cottage number thirteen hanggang number eighteen to guys. Bali limang cottage yung nandito.
Paano masabi?
Okay, guys. Ayun guys, oh, may mga hindi ko alam ang tawag dyan, parang pato.
Gago!
Ayan yung mga alaga ni Sir Osmond. Kay Sir Osmond yan.
Sana all.
Cottage number fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Pauwi na sila. Doon kasi yan sila sa kabila. Karating dito.
Gago!
Yan guys, oh. Yung may tulay na yan, yan po yung Osmond Beach. Yan. Private na po yan. Pero dito pa rin yan sa Bituin Beach. Yan guys. Yan, nandito na tayo guys sa dulo. Yan guys, nandito tayo ngayon sa ano, dulo. Yan. Ang kinagandahan dito guys, kasi kahit mababa o mataas yung tubig, pwede kang maligo. Kasi yung to, yung ano, buhangin niya medyo pa slide lang, hindi siya masyadong ano, malalim. Ayun oh.
Huwag ka na magpaliwanag!